Hello, good morning po sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman po ang Malu de los Santos po para magbigay po ng reaksyon dito sa mga talaga naman. Hindi na matapos-tapos talaga ang mga isyu, no? Kaya ako ganito po ang ayos ko para pangontra sa mga basher dyan. <laughs> Akala niyo po, mga kapatid, happy Wednesday po sa inyong lahat. At ang ating pong re-reaksyonan ngayon about sa issue ni Miss Yang. <laughs> Miss Yang! Peace lang tayo. Ganyan tayo ay ang ayos natin ngayon ay pangontra sa mga issue, sa mga <laughs> walang magawa sa buhay, ang mga panira sa buhay. <laughs> Alam mo yun po, mga kapatid, ito po ay isa lang na panawagan doon sa mga gumagawa po ng issue dyan sa loob ng Kalingap. Mga basher na talaga naman, kung ngayon ay isa na po ay kontra sa basher. Kung i-bash nyo naman kami ni Miss Yang ay <laughs> ako'y tuwang-tuwa. Ang ganda-ganda. Mayroon na naman dyan na tawang-tawa. Alam ko na naman yun. Kilalang kilala ko na naman kayo na pag-uusapan nyo na naman ako, di ba? Kaya mas maganda na po, mga kapatid, mga kalangga, mga viewers ng mga ano, ng mga basher. Ay, ito na. Alam niyo po, mga kapatid, mayroon lang po akong babasahin sa inyo na ito po ay lagi na lang ninyong pinararatangan ang Jomcar. Diba? Involved lagi dito ang Jomcar, lalong-lalo na si Miss Yang. No. Tayo po, mga kapatid, ay nagkakamali. Pero yung pagkakamali na yun, naitatama. Ang sabi nga, ang pagkakamali mo, yun ay naiitatama mo po yun. Nangyari na po sa akin. Kaya po ito ay bibigyan natin ng reaksyon about kay Miss Yang dahil ito po ay matagal na. Halos po ay isang taon na to na nangyari na, na sabi nga ay natuto na siya, na nabago niya. Hindi po talaga sa lahat ng bagay na tayo po ay lagi na lang mali. Eh, kahit papaano naman ay mayroon naman tayong naitatama, di ba po, mga kapatid? Kaya po dito, ito po muna ay bibigyan natin ng reaksyon dahil para na naman po itong nakikredit kay Miss Yang.
Dito po mga kapatid, sa usapin ito ay hindi na rin naman ako siguro yung magpapaligoy-ligoy pa dahil kahit papaano naman po ako ay napunta rin sa live ni Miss Yang. Sabihin na natin na may mga point din yung iba na ano, pero matagal na yun po. Kami pong mga reaktor, pangunguna ko lang po, sana po ay wala pong mangba-bash at wala pong, sana tigilan na natin ang issue na to. Bago po ako ay kami pong mga reaktor dito sa Kalingap, sa magkakaiba po ang opinion namin. Iba-iba po yung aming pagrereaksyon. May mga sari-sarili po kaming opinion. Kaya dapat po respetuhin na lang natin na sana po ay huwag tayo yung magpapadala sa ating mga emosyon. Tayo po ay naririto sa Kalinga para lang po ay magbigay ng sari-saring kuro-kuro. <laughs> Sari-saring kuro-kuro at sari-saring opinion. Ngayon po, about dito po, kay Miss Yang, may babasahin muna ako dahil ito na naman po ay credit na naman ito kay Miss Yang ng ibang mga kuro-kuro dyan. <laughs> Ito, magsasalaming ako para <laughs> mabasa ko po dahil ako, alam nyo naman, ang inyong lola ay hindi na rin, malabo na rin ang kanyang paningin. <laughs> Ay, Diyos ko, ang ganda-ganda. <laughs> Ayan ho ay babasahin natin bago tayo magbigay ng opinion dahil ito po ay patungkol na naman po ito sa Jomcar at Andanjoy. Grabe po sila, no? Bakit ganun may mga taong hindi nasisiyahan kung ano lang yung mayroon? At kailangan laging may competition. Lagi pong may ibabato doon sa kabila, di ba? Ito ay yung ugaling Pilipino na hindi marunong lumabas sa sarili niyang pagkatao at gagamit pa po ng ibang tao. Ito po ha, babasahin ko lang po dahil medyo ay nakaka-ano na rin, dahil nakakaalarma. Dahil ginagamit po ang ibang tao para lang po makapang-bash, di ba? O makapag-insulto. Yan, ito po ah. Babasahin ko po, mga kapatid. Oh, ito po. Ito po ang nagpadala, ang gumawa na naman po nito ay Jomcar 18 GC. G C. Ganyan po. Wala talagang originality ang Danjoy. Ngayon, ginaya na naman ang Jomcar Car. May ano yan, L. Kasi ang tunay pong Jomcar ay walang L. No? Na motor ride sana nagdagat din kayo para parehong pareho ano, magpabuhat ka na din para di masyadong halata na gaya-gaya. 'Di ba? Sobra po yung ano nila na wala na talaga daw na originality ang Danjoy ngayon, ginaya naman ang Jomcar na nagmotor ride, sana nagdagat din kayo para parihong-pareho ano magpabuhat ka na din para di masyadong halata na gaya-gaya. Alam niyo po mga kapatid, ito po ay parang mga kapatid, para pong ito ay mayroon talagang isang tao, itong taong itong gumagaya o naninira po sa Jomcar. Ito po ay may galit ito po ito dito ko kung kay Joy o kay Kalingap Dan. Kasi po dito sa lumalabas na itong Jomcar 80 na to, JC, naikikredit po ito kay Miss Yang. Para sa akin po, si Miss Yang talaga itinatanggi niya. Oo, nagkamali siya doon sa hashtag niya noon na yung may mga gamit nga po na sa pabahay ni Jomar, pero ilininaw niya naman po yon. Pero po para sa akin po, huwag tayong gawa ng gawa ng issue about po na maikikredit po kay Miss Yang dahil tayo po nagkakamali. Tao tayong nagkakamali, pero kapag na-accept natin ang pagkakamali natin, wala yun na ano, dahil tayo po tao lang. Nagkakamali at nagkakamali po tayo. Sana sa panawagan ko po na ito ay wag na tayo pong gumawa ng issue about po sa Danjoy at saka dito sa Jomcar dahil po sila ay matalik na magkakaibigan. Si Dan at si Jomar ay magkaibigan. Iisa ang bahay nila, apartment nila. Si Joy at si Carla, super sweet nilang dalawa. Diba? Bakit kailangan natin na pag-away-awayin? At saka ito pong message mo na inyo na ano, parang iniinsulto mo dito si Kalingap Rab. Dahil si Kalingap Rab po dito ang direktor. Iisa po ang direktor nila. Di ba? Yung nangyari po na nag-ride din, motor ride din si Dan Kis, ano, matagal na po itong plano ni Kalingap Dan. Nandiyan ako sa loob ng community ng Danjoy. Kaya alam ko po na ito po ay matagal na. Napuspon at napuspon lang dahil sa nagkasakit si Kalingap Dan, na naoperahan, at ngayon nga po ay naging busy si Kalingap Rab na nagpunta nga sila sa ano, kaya hindi natuloy-tuloy po ito talagang episode 70 na to na yun po ang usapan na magra-ride sila na pupunta doon sa ilog, di ba?
Kaya po ay tapos nung umalis naman sila, hindi naman umuulan, 'di ba? Kaya po talaga minsan tayo dito po sa mga usapin na ito, sa isyu na ito na pangba-bash ninyo kay Miss Yang, tigilan na po natin. At kami naman po mga reactor ay may kanya-kanyang kaming opinion at kung may nakikita sila na talagang may basihan, ay talaga po yan ay sisita at sisita po sila. Pero ako po naman, bilang isa pong reaktor o Kalingap at ano, Team Kalingap, ako naman po ay nandyan lang po na nakikinig kung sa mga opinion ng bawat reactor at ako naman po ay yung opinion ko po lang. Huwag natin na sasabihin natin na kinakampihan ko si Miss Yang, ay nandoon lang po din ako sa gitna. Dahil ako po ay sinusuportahan ko po ang Jomcar na talaga naman po na grabe ang kilig ko. Tapos dito naman po sa Danjoy ay nandyan naman po ako na sumusuporta. Ay wala po ako ditong tulak kabigin. Parehas ko po silang minahal. At sana po naman dito sa gumagawa, please lang ha, Jomcar 18 GC, na kung galit ka man dito po kay Kalingap Rab o kay Joy o kay Dan, wag mo na pong isama ang Jomcar dahil ang Jomcar po ay lagi ninyo na lang ginagamit at gagamit pa kayo ng ibang tao na para lang po ay makapambas kayo dito sa Danjoy, di ba? Eh, hindi maganda po yung tayo po ay lagi na lang po na gumagawa tayo ng isyu na idadamay pa natin ang ibang tao, di ba? Hindi maganda po. Huwag natin tularan, sana manatili po tayo na malinis ang hangarin natin dito sa loob ng Kalingap, bilang isang Kalingap, di ba? One family, one Kalingap nga po. Dapat dapat yun po ay magkaisa. Dahil po ay ang dami pong naghihintay na matutulungan. Kung tayo po ay nagkakaisa, marami po tayong matutulungan, mga kapatid. Hindi po tayo yung tutulong, hindi, na para pupasok tayo ng Kalingap, para ano po? Ha? Iba po ang intensyon. Marami po dyan na gumagawa ng hindi maganda. Ako po may alam. Ha? Isang founder po ng isang love team. Lalaki po to ha. May nagpadala po doon sa beneficiary pero hindi po nakarating dahil hindi po yan nabidyuhan na ito po ay naibigay doon sa beneficiary. Alam ko yan at alam din yan po yan dyan na sa pinuno. Alam din yun po, kaya lang po, siyempre, hindi tayo basta-basta maninita dahil ay tayo po ay walang konkretong ebidensya. Sabi-sabi lang at ayaw ko naman po na sa ano na sabihin niya, "Oh, diyan Ate Malu, ganyan, ganito." Reaksyonan mo po ito na isang beneficiary po pinadalahan ng sponsor doon sa naka-scout pero hindi naman po ipinaabot doon sa beneficiary. Ito po ang nakakalungkot po na bagay na ito. Dapat ito lagi ang iingatan po natin na diyan sa Kalinga Partner po, kung may nagpapadala ng pera, ibigay niyo. Kung dahil hindi naman po maganda at lalong-lalo na po ang mga sponsor, 'di ba? Yung mga parinig-parinig diyan na sasabihin, "Oh, kung baka naman diyan, o magpalipad kayo," it's okay lang yun. Pero po yung sasabihin mong mangongolekta tayo dito sa online, iwasan po natin dahil maraming mata. At saka po ito naman ang sasabihin ko, kung nagpaparinig po about sponsor na, "Oh, ako pupunta doon na ano, wala pa akong ticket, gusto ko magkasama po doon sa ganito, ganityan," na depende po rin yun sa sponsor. Kung kahit lagi sa 1 million kayong parinig na marinig na ganito, ay kay gusto ko makasama sa ganito, sa ibang bansa, na depende na rin po yun sa sponsor kung magbibigay. Kaya ako dito po, balance lang po ako dito sa mga nangyayaring mga issue, no? At ko doon nga, di ba, sinabi din ni Kuya Val na ang nagsosolicit sa mga GC ay wala po yan na paglabag sa Kalingap. Normal na po yan dahil tayo po ay may mga ambagan din. Siyempre, kung tayo po may gagrupo, halimbawa man, halimbawa ha, inaalimbawa ko, hindi ko po ito kinakampihan si Misyang, kailangan po lang talaga ay tayo ay transparent yung ganito. Halimbawa man po na nasa GC po ako, o mag-aambagan na tayo, may mag-ano tayo, ganito ang gagawin natin sa ating yung sinusuportahan, eh tayo po ay nagbibigay, no? Ganun po. Dahil ako naman po ay naging, mayroon din akong grupo, pero hindi po ako naghahawak ng pera dahil pera po ay mainit sa mata at saka ayaw ko po na mayroon akong inahawakan tapos po kahit hindi mo gagawin ay ipararatang sa'yo pag may galit sa'yo. Sisirain ang pagkatao mo. Yun po ang number one ko pong natutunan po sa community. Dapat tayo mag-iingat at kung sakali man tayo may pinaabot, direct na tayong tumulong. Pero po sa mga ganito pong community, sa mga ano na sama-sama, mas maganda rin po talaga yung sama-sama para mas malaki po yung maipaabot natin na tulong. Yun po ang dapat natin gawin, di ba? Kaya po yung iba naman na gustong magpabida-bida, kagaya po sa ibang mga community, like community ng Rochelle, talaga pong magulo po pag yung may taong gusto lang po yung magpasikat, di ba? Kasi mahirap din po sa tao yung Nagbibigay ka ng tulong tapos sumbat dito, sumbat doon, kailangan lagi mong maire-recognize yung itinulong mo. Para sa akin po, hindi mahalaga yun. Na tayo po nagtulong kahit po piso lang yan, kung mumula sa puso natin, mga kapatid, kailangan po natin iyan ay tanggapin na iyon ay hindi na pag-aari natin, di ba? Ganun lang yun po mga kapatid, wag na tayo masyadong gumawa ng issue about sa mga ambaga na yan. At kung naiparating naman, maganda. At alam ko naman na napaparating naman talaga dahil mayroon naman na nangyayari po dyan sa loob ng mga beneficiary, kagaya po ng Jumcar, nakita naman natin na kung papaano sila tumulong. Kaya ganun na lang po, excuse na at kung mayroon man din po na itong mga tao na nagkakagalit kayo, dati kayong magkaibigan, tapos nagkasamaan kayo ng loob, sana po ay i-keep nyo na lang yun sa inyong sarili dahil po kahit papaano po naging magkaibigan kayo, wag po tayong maninira na tao. Dahil tayo po magkakasama that time, tapos ngayon, pag hindi na kayo, nagkasiraan na kayo, sisiraan nyo na yung kaibigan nyo. Dapat hindi po ganun. Yun ang magiging dapat natin na matutunan na wag natin din ipahamak yung kasamahan natin. Gaya po sa natutunan ko na sana po ay maging lesson po sa atin lahat na huwag tayong maninira ng tao. Kahit pa yan po sinabi ng tao na yan, huwag natin po nang bubuhayin pa. Dahil dyan lang po ang pag-uumpisahan ng hindi maganda, no? Dahil dati naman kayong magkaibigan. Dati kayong magkasama sa community ninyo. Ngayon, nagkagalit kayo na hindi lang nasunod yung gusto nyo, ay sisiraan nyo na yung naging kaibigan nyo. Hindi dapat yun. Kaya po ako, may natutunan po ako at mayroon po akong kaibigan na talaga naman ay inamin niya sa akin na nagkamali siya, nagsorry, accepted po yung pagsusorry niya at total naman may pinagsamahan naman kami bilang isang magkaibigan. Yun lang po, tao lang tayo na nagkakamali. Hindi tayo perfect na tao. Kaya mga kapatid, itong reaction ko kay Miss Yang, para lang po ito sa kabutihan ng lahat, diba? Kabutihan ng lahat na tayo po ay may natutunan na huwag tayo basta-bastang magtitiwala po sa kapaligiran natin, lalong-lalo po sa mga kasamahan natin. Ano? Kaya kailangan po, Miss Yang, tayo po ay maging transparent na lang para wala pang maibabato sa'yo. Walang butas na ibabato sa'yo dahil alam nyo talaga, pag gusto kayong siraat at yung ngayon sabi nga, yung inggit, 'Di ba? Ay ayan, nananaig ang inggit, talagang sisirain ang pagkatao mo. Kaya alam niyo, pasensyahan niyo na lang kaming mga reactor dahil kami po ay sinusunod lang namin yung tungkulin namin bilang isang reaktor diyan ng Kalingap. Kaya para sa akin, pasensya na lang kung ako po ay nakapag-reaksyon dito kay Miss Yang na gusto ko po lang talagang itama ang lahat. Ayaw ko po na iko-comment ko magiging ako ay bias o magiging gusto ko lang po ay good vibes, love love lang na. Dahil po malapit na ang Pasko, itapon na lang po natin yung mga nangyari nitong 2024, itapon na natin. At tayo po ay magsisimula ng panibagong buhay ng 2025 at masarap po ang mabuhay ng wala po tayong inaapakan na tao at wala tayong sama at iwas stress, good vibe lang talaga, relax tayong lahat. At ito na nga, Miss Yang, ang so happy na talagang cool na cool ka talaga kapag nandyan ako sa live mo. Kaya ito, sasamahan kita. Ito ang Tita Malu niyo. <laughs> Peace lang. Talagang tayo po ay sa kilig na lang at talaga po nagpakilig ang Jomcar. Di ko po yan makakalimutan habang buhay dahil naalala ko po ang kabataan namin noon nung kami po ay, dahil ang bahay namin po ay nasa tabing dagat at pag umuulan yan, naliligo kami sa ulan at kami po ay pumupunta po sa dagat at malapit lang sa amin ang dagat. Ano, ilang metro lang po ang layo ng dagat sa amin. Kaya kami po ay naliligo sa ulan at tuloy liligo sa dagat. Maya-maya yan, nandyan na ang tatay, may dala ng pamalo. Iyan po ang alaala ko po sa Jomcar. Kaya maraming salamat po dahil naging masaya po ako at still young. Di ba po? Bye-bye you. I love you so much, mga viewers. Suportahan na lang natin sila Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab at Edna Vlog. At siyempre naman ang Rochelle, ang community po ng Rochelle. Shout out po sa inyo lahat. Sana po tuloy-tuloy lang po ang Danjoy na nagpakilig din naman, di ba? Over nag alam mo po, ang mga love team ngayon, nag-o-over ano na, level up na po sila. Kaya tayo po ay maging masaya na lang, suportahan na lang natin ang mga love team dahil yan po ay diyan kumukuha ng pangtulong po si Kalingap Rab, di ba po? At dito po sa Danjoy, maraming salamat, support lang tayo dito kay Joy. Huwag gagawa ng kwento para lang magkabyos, ha? Diyan sa mga Danjoy dyan, huwag gagawa ng kwento at mayroon pong <laughs> Pesto tayo! Heart, heart lang po tayo. Ayan po mga kapatid, at ako po ay magtatapos hanggang dito na lang ang aking reaksyon. At Miss Yang, shout out po sa inyong lahat. At ako po ay talagang tawang-tawa sa iyo kagabi. At sinabi ko naman sa iyo, re-reaksyonan kita, di ba? Kaya ito na si Ate Nyo Malou. Bye-bye! We love you so much sa Team Kalingap, One Family, at One Kalingap po tayo. Marami pong salamat. Good vibes lang. Wala na po tayong mga issue-issue. Itapo na po yung mga negative comment nyo. Dito na tayo sa pa-good vibes na lang. Bye-bye! We love you! Mwah!